Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video na ito guys, pag-usapan po natin bakit sobrang mahal ng ating bigas dito sa Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga viewers, avid listeners, and supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta sa ating channel. Kung wala kayo guys, wala din ako. Ito po ay personal ko pong pananaw regarding dito sa ating bayan, bakit sobrang mahal ng ating bigas dito sa Pilipinas. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Okay. Uh, base lang po sa aking karanasan noong more than siguro mga, mga thirty years ago or twenty-five years ago, ang bigas ay sobrang mura, no? Meron pa nga seven pesos or twelve pesos per kilo. Sa ngayon, ang magandang bigas ay pumapalo na po around sixty pesos to sixty-five, no? Uh, medyo okay-okay na siguro fifty-five, pero hindi talaga bababa ng fifty pesos or sixty ang mga magagandang bigas. Ang N F A rice ay mga around thirty or thirty-five pesos. Now, una-una guys, ang dahilan sa aking palagay na bakit sobrang mahal ng ating bigas dito sa Pilipinas. Number one, pag-produce ng bigas, mahal ang magastos ng magsasaka. Fertilizer, uh, pag-process, pagpupunta ng rice mill, et cetera. And then karamihan ng mga magsasaka guys ay hostage na mga traders. Ang traders kasi ang nagdidikta ng presyo. Actually sila ang nakikinabang, no, sa presyo ng bigas. At saka papatungan pa yan, and then travel, at iba pang mga gastusin. Uh, at saka yon, tumataas ang presyo ng bigas. Compare natin sa ibang bansa like Vietnam, uh, Thailand, no, Laos or whatever, no, Malaysia, ang bigas nila ay subsidized ng government. Ibig sabihin, portion ng pinoproduce ng magsasaka, ang gastusin ng magsasaka sa pagtanim ng palay, gobyerno ang gumagastos. So, mapababa nila ang presyo, no? Dito, one hundred percent magsasaka talaga ang gumagastos. Walang suporta, no, in terms of financial support ang ating government. Napakasaklap at napakasakit, no, na ganun ang nangyayari. So, wala din say ang D T I or Department of In-, uh, uh, D T, Trade and Industry sa presyo, no? Parang monitor-monitor lang pero wala naman sila magawa, no, para mapigilan ang pagtaas ng bigas dito sa Pilipinas. In short, inutil po, no, <laughs> ang Kanilang monitoring kasi mahal pa rin ang bigas. Okay, so and then karamihan, isang factor pa bakit ang mahal ang ating bigas, karamihan ng bigas na tinitinda ngayon sa market ay imported from Vietnam, Thailand. Actually, we are number one, no, importer of rice dito sa Asia. Bakit umi-import ang gobyerno sa na, gobyerno natin ng bigas sa sa abroad? Kasi kulang ang bigas na pinoproduce dito sa Pilipinas. There is a shortage. And then if we compare the price of imported rice from Vietnam or Thailand, mas mababa. Hamak na mababa kaysa dito sa bigas dito sa Pilipinas. Kawawa ang mga farmers kasi nalulugi din sila. Ang, ang umi-income ng malaki ang mga negosyante at mga rice traders. So ano ba ang ating solusyon dyan? No? Kung mahal ang bigas, magtipid-tipid. Okay? Hindi naman pwede, hindi tayo pwede kakainin ng, kumain ng bigas. Because it is one of the staple food sa ating mga Pilipino. So ito lang, yan lang po no, ang masasabi ko. And then siguro, uh, mag-up tayo ng additional income para makabili tayo ng magagandang bigas, no? <laughs> Na ihain natin sa ating hapagkainan, no? Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Sana po, please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po, mahal ko kayo. Uh, kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam guys.